Hello mga mima, ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At sa video ito mga mima, ang ating ulam ay itong ranga-ranga yung tawag sa amin. Ayan oh. Ah, bali gagataan ko to siya mga mima, ihalo ko doon sa kundor, kundol yung tawag sa amin. Ayan oh. Ah, di ba? Gagataan natin, ihalo natin sa ah, kundol. Kundol patula <laughs> na may at ano, ano nga yun? Ah, sitaw. Ayan mga mima. Bali, tinatanggal ko lang siya sa kanyang shell. Nilaga ko pala to siya mga mima kanina. Ay. Lapit mo dito, Jun. Lapit mo. Ayan. Tanggalin lang natin sa kanyang shell. Tanggalin natin sa kanyang shell. Ayan. Ay. Ang hirap tanggalin. So, ayan. Ayan. O, diba? Ayan mga mima, ito na nga yung ating ranga-ranga na uh, tinanggal sa kanyang shell kanina. Tapos, ito na yung ating kundol or kundol ba yung tawag sa amin. Tapos, ito yung ating uh, sitaw. Tapos dito, meron tayong sibuyas, bawang, tapos itong ating uh, luya. Tapos may, meron tayong magic sarap. At syempre, dito mga mima, meron tayong itong mantika. Tapos, gata ng niyog pala mga mi. Gagataan natin yung ating ulam. Tapos itong ating pangmalakasang akawali. Ayan, isasalang na natin agad yan mga mi. Nasaan na ba yung asin? Ayan. Syempre, ito yung ating asin. Ayan, ilalagay lang natin dyan. Painitin ko lang muna itong ating kawali. Tapos lalagyan natin ng mantika, no? Ayan mga mi, lagyan na natin ng mantika. Ilalagay na natin itong ating mga rekado. Pagsabay-sabayin ko na lahat. Ilapit mo dito, Jun. Ayan. Sabay-sabay na natin yan lahat. Ganun din naman yan. Okay. Ayan mami, okay na itong ating rekado. Ilalagay ko na itong ating uh, ranga-ranga. Ayan. Ilapit mo dito, Jun.
Ayan. Halo-haluin lang natin mga mi. Ayan, diba? Tapos, isasabi ko na din itong ating ito, sitaw. Pagpasensya nyo na yung pagluluto ko talaga. Ganon talaga mga mi. Hindi ako marunong magluto. Sige, ila ilayo mo na doon. Ayan mga mima, okay na to. At ilalagay ko na itong ating kondor.
Nah, dari lima lima, lima baba.
Ayan. Ayan. Halo-haloin natin. Ilapit mo dito, Jel.
Huwag ko dahil ako dito mo tayo.
Ayan. Halo-haloin lang natin. Tapos, ilalagay na natin itong ating gata. Ayan. Ilagay na natin yan lahat. Ayan, di ba? Sino? Okay na yan, Jel. Ilagay mo natin. Lagyan na natin ng asin. Tapos, itong ating magic sarap.
Asal aldo gabi talaga yung mga igang ano.
Ayan. Di ba? Halo-haluin.
Ano na doon. Kaya so try ko ni may pa yan eh.
Ayan mga mi, takpan ko na lang muna. Antayin natin sa hanggang lumuto. Balikan natin itong ating niluluto. Ah, malapit nang maluto mga mi. Halu-haluin ko lang. Lapit mo dito, Jel. Pakita mo sa kanila. Ayan, o, di ba? Ito na yung ating ulam for today's video. <laughs> Ayan, sige, ilayo mo na doon. Okay na yan. Magpapaalam na tayo.
What to this video?
Ayan mga mi, bago ako magpapaalam, siyempre tikman muna natin kung anong lasa. Baka sasabihin nyo na naman, hindi yan masarap, hindi niya tinikman. <laughs> Tikman ko na muna. Mmm, sobrang sarap. Promise. Sobrang sarap mga mima, promise talaga. Ayan. Ah, magpapaalam na ako ha mga mima. Sa mga star sender natin dyan. Ayan, may nagsend na naman sa akin kanina ng five hundred star. Ayan, maraming maraming salamat po sa iyo, ma'am. Ah, hindi ko na Hindi ko maalala yung pangalan mo eh. Basta sa'yo maraming maraming salamat po. Ayan. Sa mga nagsisend sa akin, sa mga tumutulong, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At hindi ko na kayo maisa-isa. Basta kayong lahat, maraming salamat po. Sa Pamilya Villa pa, ayan, shout out, shout out sa inyo po. Maraming maraming salamat din sa inyong uh, pagsuporta sa akin. At syempre, sa mga ano ko, Uh, sa mga viewers, sa mga followers, sa mga uh, nagko-comment, nagsishare. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kapamilya. Ayan, malapit na tayong mag uh, five hundred five hundred thousand. Yay! Malapit na sa half million. Ayan. Hanggang dito na lang po yung ating video na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta, pagmamahal sa akin. Ayan. Sana wag niyo muna akong bitawan. Tuloy-tuloy pa nyo akong suportahan. Sa mga hindi pa nakapag-follow sa akin, please lang i-follow nyo na po ako. Ayan. Hanggang dito na lang mga mima, magpapaalam na po ako dahil kakain na kami. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat-ingat po tayo palagi and God bless us all. Bye-bye!